Loob talaga, loob. Eh, patay ko. Bubuksan na, na makita na yung ebidensya. Pero dito pa lang kita na sa crank, sa pinaka oil pan niya eh. Ito yung oil pan, oh. Ayun, oh. Yung bearing yan, mga tanso na yan, oh. Mga bearing yan. Kaya ito, sigurado connecting rod. Basta bearing yan. Mga kulay tanso niya na yan. Ito pa, oh. Ayan. Ito. Tanso. Ayan ang ebidensya. So, ayan na. Bisitahin na natin kung saan nagmula ang lagutok. Ah, ang lagutok, lagutok. Sa parte na to ang maingay eh. Tanggalan natin ang gasket. Ikutin mo yung makina do. Ito, tingnan natin. Wala.
Yun. Okay. Okay. Kaunti pa. Yun, ayos na. Tingnan natin kung lalagotok. Yun. Sais. Open na. Ang lagutok ay sais. Oh. Tingnan natin. Didiin ko pababa. Yun oh. Lumulubog. Okay, ayos na.
May boss, tres.
Oh. Ubos ang piston ring. At ang bearing. Kalog. Kwatro. Yun, ayos na. Kwatro. Yun, naiwan na naman yung bearing dun. Piston ring, ubos na. Okay. Dos. Bearing nandyan. Singko. Okay. Singko. Yun. Garas-gas. Palitin din ang mga piston. Overheat ito. Uno. Yun. Uno. Garas, basag-basag ang piston, oh. Yung uno. Oh.
Gasgas yung ano ah. Liner ah.
Nawala yung ganitong tenga, oh. Yung kabila, oh, pugot. Uno. Piston.
Oh, bakit parang ano to? Ay, giniremedyohan na lang pala to. Niremedyohan, oh. Oh, nilagyan na ng tanso ang connecting rod. Remedyo. Patay tayo dyan. Mare. Wala na to. Niremedyohan na yung 6BD1 mo. Oh.
Tanso ah.
<laughs> Nilagyan ng remedyo, hindi bumili ng connecting rod.
Mamahal siguro.
Kaya papalag-palag to. Oh, ang bearing, ubos. Sagad. Ito rin, may remedyo din to. Oh. Ayan oh, may tanso. Oh. Hindi na ako nag-ano ng remedyo na ganyan. Hindi nagtatagal kung niremedyohan. Ayan oh, putol pa oh. Yung tenga.
Yun.
Oh. Pagbaba niyan, lagutok. Oo. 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 Ayun na. Papaltok-paltok eh. Guys, ito na yung 6. Ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan yung lumalagutok na piston. Sige. Yo, natanggal na. Papa pa. Yon, okay ang piston. Pero ang connecting rod, eh, siguradong sira ang sigunyal. Ayun. Tama, malalim ba, Dok?
Sigunyal?
Oo.
Hindi naman.
Pero yung bearing ubos. Tingin nga. Punasan mo, punasan mo. Ito ang kanyang bearing, guys. Kabilaan ay may gasgas na. Ibig sabihin, umikot ang bearing na to. Umikot dito sa mismong connecting rod. Nawala na yung lock. You know, may lock guide yan eh. Guide lock dito.
Ubos, oh, pati lock.
Ito.
<laughs>
Nakaskas siya. Ayan o, wala na siyang lock oh. Diretsuhan na siya. Kaya malagutok. Ito naman yung kanyang cap. Ito naman sa cap. Oh, ubos. Numipis ng husto. At ito ko naman yung kanyang mismong cap. Ayun. Ngayon, ang tanong, kaya ginawa yung uno na ganon, binildapan kasi naikutan din ng bearing yon, malamang. Kaya pinagawa na lang paraan, pinabildapan dito ng tanso sa machine shop. Pero dapat yan, nagpalit na lang siya ng connecting rod. Connecting rod para hindi na siya remedyo-remedyo. Ganyan yan. Okay na, ito na yung 6. Pagkatapos, yan, umiikot-ikot yung bearing. Yan, luwag-luwag oh. Tapos, yung tanda niyan, may mga tanda sila, napakarami. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nilagyan din. Kahit di mo na sa ano nilagyan ng tanda yan, eh, understood na yung 6. Pagka yung 5 na yun, eh, may tanda na. Huwag na lagyan ng tanda tong 6, hindi na mawawala na yan. 0.75 ang mga bearing. So, wala na. Palitin na talaga ng sigunyal. Crankshaft. Taas na ng kayod. Lumiit na ang sigunyal.